Welcome back, mga Kaili. Dito na naman tayo at isang panibagong recipe, napakasimple lang, Kaili, ang ating recipe for today. Dahil nga may bagyo at hindi tayo nakakapamalengke, Kaili. May episode tayo, Kaili, na gumawa tayo ng sardinas. Kaso lang mas marami yung ginawa natin, Kaili. Lalagyan lang natin siya ng twist. Ay ito ay kung sino man yun ng mga nakarelate itong video na ito, Kaili, ang ating gagawin natin for today ay napakasarap. Dahil nung kami ay maliliit pa, ito ay laging inuulam namin pag ganitong sakuna, may bagyo o masamang panahon, Kaili. Napakasimple lang, kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aking mga ginagawa.
subscribe
Simpleng recipe, Kaili, at simpleng sangkap. Kasi nga, baha dito sa amin, hindi tayo nakakapamalengke, hindi ka makakatawid, Kaili, at wala rin yatang nagtitinda. Hindi na natin sinubukan, Kaili, na pumunta ng palengke dahil baka magkaroon tayo ng alipunga. <laughs> Kaya napakasimpleng recipe. Kaya tara, papakita ko muna, Kaili, para kung gusto niyo kumain na napakasimpleng recipe. Sa mga nakarelate lang nito, Kaili, kaya pwede niyo rin gayahin. Panoorin niyo na lang yung video na ito, Kaili. Kaya papakita ko muna yung sangkap bago tayo mag-umpisa magluto. Kaya kung handa na kayo, tara!
Let's go!
Let's go!
Sino pa?
Tara, Kaili, papakita ko. Ito yung ginawa natin, Kaili, sardinas yan. Natirahan tayo, Kaili, ng marami. Yan, oh. Ito yung lalagyan natin ng twist. Yan. Gumawa tayo ng episode na sardinas. Ito, Kaili, ay hindi, kasi marami yung ginawa natin. Yan, nilagay ko lang dun sa ref. At ngayon, may bagyo, ay gagamitin na natin siya, Kaili. Lalagyan natin ng twist. Ito, meron tayong miswa. Yan, Kaili, miswa. Wow, wow, wow. Pamintang wasak. Pamintang wasak, Kaili. Kamatis, siling pula, sibuyas, bawang, at meron tayong udong, Kaili. Yung mga nakarelate nito, Kaili, ay napakasarap sa mga ganitong sakuna na may bagyo yan. Udong at saka miswa. Talagang partner talaga yung Kaili para dito sa sardinas natin. Tapos, ang ating pampaalat na toyo. Yan. At meron tayong hotdog, Kaili. Lalagyan lang natin siya ng gulay. Meron tayong alugbati tayo rito, Kaili. Napakasimpleng sangkap lang yan, Kaili. At kung sino may mga nakarelate nito, ay ito ay napakasarap na ulam. Kasi ito naman, Kaili, nung noon, maliliit pa kami, ay ito ay the best na ulam para sa amin. Kaya yung mga nakarelate nito at yung gustong subukan, panoorin na lang yung video na to. Itong recipe natin na udong with sardinas. At yung sardinas natin, Kaili, homemade, sarili nating gawa. Kaya tara, umpisa tayo.
Yan Kaili, si Boy Bawang, ay si Boy Mukbang ay nag-umpisa na Kaili sa kanyang gawain niya. Nabalatan niya na yung sibuyas Kaili. Yung bawang naman, yan lang yung sangkap natin Kaili. Kamatis at yung homemade natin Kaili. Grabe, napakasarap. Kala nyo Kaili, bumili tayo ng sardinas. Ito yung ginawa natin. May episode tayo nito Kaili na homemade natin na sardinas. Pwedeng pwede nyo rin ito panoorin Kaili kung paano gumawa ng sardinas. Yan, para sa pagdating sa sakuna, ay malalagyan nyo ng twist. Yan, kagaya niyan, meron tayong twist, miswa at udong. Yan ang masarap na ulam Kaili sa panahon ng may bagyo. Yan, balikan na lang natin ulit si mamaya si Boy Mukbang. Pag nagigisa na tayo sa ating sangkap, napakasimple lang naman yan Kaili. Tapos may hotdog na tayo Kaili. Na-fried ko na yung hotdog Kaili. Hindi ko na pinakita. Madali lang naman lutuin Kaili. Yung hotdog, si Boy Mukbang lang nagluto niyang hotdog na yan. Para mayroon tayong partner. Napakasimpleng recipe pero napakasarap para sa amin Kaili. Yan, balikan na lang natin ulit mamaya si Boy Mukbang. Pag naggigisa na tayo sa ating mga, ayan, pinipisat lang ni Boy Mukbang Kaili. Oh, di ba? Boy Mukbang marunong na. Yan Kaili, nagpainit na natin yung mantika para pag uminit yan, igigisa na natin yung sangkap natin. Napakasimpleng recipe lang to Kaili. Kaili, pwede na to. Ilagay na natin yung bawang. Unahin natin. Mainit yung mantika natin. Napakasimpleng recipe. Pero ito yung the best Kaili na recipe. Kaya panoorin niyo to hanggang sa dulo. Baka kursunada niyo tong recipe na to. Para lahat din kayo makakatikim yung paboritong Pinoy na mga ulam na napakasimple lang pero napakasarap. Pwede na Kaili, ilagay na natin yung sibuyas at yung kamatis natin. Mekos lang natin. Tayo na lang natin Kaili maluto yung kamatis bago natin ilagay yung ating sardinas na napakasimple. Yan na Kaili, pwede na yan. Ilagay na natin ang ating sardinas na sarili nating homemade sardines, homemade. Wow, wow, wow. Sigurado Kaili, tawag na naman ang ano nito. Wow. Grabe. Maglagay tayo dyan ng toyo, Kaili, konti lang.
Yan, mga isang sandok lang para mas maganda yung kulay. Wow! Tingnan mo Kaili yung homemade natin para di siyang nasa lata na ginawa natin. Lagyan tayo ng pamintang lagsak bago tayo maglalagay ng tubig. Mas maraming paminta, mas masarap Kaili. Yan. Mikos lang natin. Yan. Pwede na tayo maglagay dyan ng tubig. Napakasimple lang para sa ating recipe. Dahil nga may bagyo at baha dito sa amin ay hindi tayo nakakapamalengke. Kaya mabuti na lang, gumawa tayo ng sardinas yung episode natin Kaili. Yan. Meron na tayong isang simpleng masarap na recipe sa mga nakarelate lang nito Kaili. Yan. Takpan muna natin yung Kaili bago natin ilagay yung udong. Pagkalipas ng 15 minutos, balikan na natin. Wow! Kumukulo-kulo na Kaili. Pwede na natin ilagay ang ating udong. Kaya ito ay paborito to ng mga katulad kong Kaili noon. Yan, lalo si Ate GBTV. Yan, gustong gusto na to. Kay Adrian Vlog. Yan. Ito yung mga kay Jerry Encinares Vlog. Yan. Itong recipe na to Kaili, napakasimple lang. Sa mga nakarelate lang nito, talagang sigurado. Napakasarap. Yan. Meron na tayong isang masarap Kaili na recipe. Hintayin lang natin Kaili na maluto bago natin ilagay yung miswa at ang ating alugbati. Wow, wow, wow. Takpan muna natin yan at balikan na lang natin ulit mamaya. Pagkalipas ng 5 minuto, balikan natin ulit. Agoy! Wow, wow, wow! Grabe. Ilagay na natin yung siling pula Kaili, oh. Ilagay na natin dyan para spicy. Pag mga ganito talaga Kaili, pag maulan, talagang masarap humigop ng sabaw, lalo pag maanghang. Yan. Kahit sa sardinas lang, ay panalo na. Titikman muna natin Kaili yung sabaw dahil kumulo na. Para kung kulang, pwede nating dagdagan. Pag maalat, pwede nating lagyan ng tubig bago natin ilagay yung miswa.
Abu, panalo Kaili. 102% para sa ating udong with sardinas na homemade Kaili style. Takpan muna natin yung Kaili at balikan lang natin ulit mamaya. Pagkalipas ng 10 minuto, balikan natin ulit mamaya Kaili. Balikan natin. Check natin. Ugo, agu. Balikan natin kung okay na ba yung udong natin. Grabe. Kunti pa Kaili. Grabe, meron tayong isang masarap na recipe. Yan. Ilagay natin Kaili yung alugbati natin para magkaroon siya ng gulay. Kung wala naman kayong alugbati dyan sa inyo Kaili, ay pwedeng plain lang. Sa atin lang ay malagyan lang natin ng gulay. Siyempre, mikos muna natin yan para mamaya ilagay na natin yung miswa. Kasi yung miswa Kaili ay madali lang maluto. Meron na tayong isang masarap na sabaw. Wow! Bago natin ilagay yung miswa Kaili, ay magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Lalo na yung mga nakarelate nito Kaili. Napakasimple lang at masarap na ulam sa tag-ulan. Shout out muna tayo Kaili bago natin balikan yan mamaya. Kaili, magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kahit simpleng recipe lang tayo. Kaya shout out tayo sa ating mga solid dyan. Lalo na yung mga nag-aabang sa atin sa ina-upload bawat araw-araw. Kaya shout out Mami Dory sa Room Vlog from California, USA.
Shout out.
Ingat ka palagi dyan, Mami Dory sa Room Vlog from USA, California. Maraming maraming salamat sa iyo, ma'am, sa pagtangkilik mo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw at nagugustuhan mo rin ang aking mga video. Kaya maraming salamat at shout out sa iyo dyan. Bungo TV Vlog, shout out.
Shout out.
Jerry Encinares Vlog, Adrian Vlog from Leyte, and KMT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out. Shout out.
Ate GB TV.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
John's Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Madge in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mundar Vlog.
Shout out.
Bartolome Grotas.
Shout out.
Jerry Jurani Yimbao, Mondar Vlog, Raid Official Vlog, Divina Robertson Vlog, Nits Vlog 887, Early Don Laurino Bayuna, Amazing Yads Channel, Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City, Mercy Twin Casulas from Netherlands, Hilton and Hailey Vlog,
Shout out. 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 Shout out.
Eileen and Arthur Vlog,
Shout out.
And Laila Gatagayama from Japan, And Mami Michelle Kawakubo from Japan.
Shout out.
Kaya maraming maraming salamat sa inyo, lalo na kay Mami Michelle, isang supportive sa aking channel. Maraming salamat, Mami Michelle, at ingat ka palagi. Shout out sa inyo dyan, lalo ng mga sulit at silent viewers. Napakasimple lang para sa ating recipe for today. Masarap Kaili sa mga ganito, tag-ulan o may bagyo, yung ating recipe na udong with sardinas. Pero yung sardinas natin, Kaili, ay yung homemade Kaili style. Kaya meron tayong video niyang Kaili, panoorin nyo na lang kung paano ko ginawa yung sardinas na yan. Kaya sana makakuha rin kayo, Kaili, ng idea para pagdating ng sakuna, meron kayong may content, lalagyan nyo lang ng twist para tuloy-tuloy, Kaili, kahit bumaha, meron pa rin kayong may upload na video. Sana yung video na to, Kaili, ay nakakatulong sa inyo. Kaya shout out sa inyo dyan at ingat kayo palagi. ECX ng Cameroon.
Shout out.
Tulano Group.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
QMD Department.
Shout out.
Jipoy Oy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glenn Galton.
Shout out.
Lorenzo Bora.
Shout out.
Jaden Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Canyo.
Shout out.
Gerald Avilla.
Shout out.
And Gilbert Solobre.
Shout out.
Yun, shout out sa inyo dyan at mga sulit at silent viewers natin. Napakasimple lang ang ating recipe for today. Kaya, Coffee Boys, kung hindi ka pa nakatry, Coffee Boys, ng mga ganitong luto na napakasimple lang, panoorin mo na lang yung video na to para makakuha kayo ng idea. Kaya shout out sa inyo dyan, Coffee Boys, at ingat kayo palagi. Kaya tara, hindi masarap din to kay pulutan. <laughs> Pero sa atin, <laughs> Kaya tara, balikan na natin ang ating ginagawa.
Pamukbang.
Baka nasunog na o naubusan ng sabaw. Kaya tara, let's go! Sa puntong ito, balikan na natin kay Eli. Tapos lang natin mag-shoutout. Agoy! Wow! Meron tayong isang masarap na recipe. Aha! Ulam na! Pwedeng-pwede na natin kay Eli ilagay ang ating miswa. Ayos.
Yan. Saglit lang naman to Kaili yung miswa, maluluto dahil napaka ano yan, mga ilang minuto lang, 5 minuto Kaili, okay na. At ito naman yung udong natin ay goods na goods na Kaili. Wow, meron na tayong isang masarap na recipe. Wow! Grabe. Napakasimple lang Kaili pero sigurado yung mga nakarelate nito talagang wow. Ang ating episode. Yan na Kaili, ang ating sardines with udong. Wow, wow, wow. Panalo Kaili, napakasimple lang oh. Ooh. Sigurado Kaili, sabaw pa lang, ulam na para sa ating episode for today. Yan, okay na to Kaili. Titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating sardinas with udong. Kaili style. Yan Kaili, okay na to. Titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating napakasimpleng recipe. Sana may natutunan kayo Kaili sa ating episode for today na napakasimple lang. Masarap to, palaglalo pag may tag-ulan o bagyo. Kaya tikman lang ating hurado dahil okay na to. Yan na Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa natin. Sardinas with udong, siyempre Kaili style.
Kelly, okay na Kelly namin kayo.
Yan na Kaili, oh. Wow, wow, wow. Makain na tayo ng kanin Kaili at meron na tayong isang masarap na recipe. Oh, mamay! Yan na Kaili ang ating finished product. Wow, sardinas, udong at miswa. Wow, wow, wow. Sigurado yung hotdog Kaili. Rice liver mukbang, overload at gutom na lang si Boy Mukbang Kaili. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na sa mga relate lang nito Kaili, ulam na ito na napakasimple lang. At hotdog natin Kaili, rice din natin Kaili, overload din. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog sa aming simpleng recipe. Wow, wow, wow.
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng napakasimpleng recipe. Sabaw pa lang, ulam na. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Niliw mo and God bless us. Amen.
Amen.
Ano pa ang hinihintay nyo?
Hintay nyo.
Tara! Habhaba na!
Mahaba na.
Napakasimpleng recipe at madaling sundan. Kaya sana Kung sino man ang nakarelate nito at sino naman yung gustong kumain nito na ganitong ulam na napakasimple lang, panoorin mo na lang yung video na ito para makakuha kayo ng idea. Kaya kain tayo sa inyo. Bongo TV Vlog, kain tayo sa iyo, idol. Adrian Vlog from Leyte, Jerry Sinaris Vlog, Ate GB TV, and Eileen and Arthur Vlog, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, sumabay ka na. Napakasimpleng <laughs> recipe, kaya tara, kain tayo para sabay-sabay tayo mabusog. Kaya ano pang hinintay nyo? Attack! First bite, Kylie. Wow! Grabe. Sa mga nakarelate lang nito, Kylie, napakasarap. Panalo. Mo kain ti Kylie.
Kain tayo.
Wow, wow, wow. Oh, hindi yung. Grabe, overload, Kylie. Panalo. <laughs> Napakasimple lang at masarap na ulam sa tag-ulan. Grabe. Ayos. Napakasimple lang. Sarap. Ah. Grabe. Panalo. Panalo, Kylie. Yung homemade natin na sardinas. Nagkaroon naman siya ng twist. Sarap. Ito yung masarap, Kylie, na ulam. Sa dami na nating episode, pero ito yung number one lagi, Kylie, na napakasarap. Dahil yung tayo ay maliliit pa, nasa probinsya, ito yung madalas, Kylie, na inuulam ng nanay ko. Niluluto. Kaya, pag naalala mo, Kylie, yung mga panglasa nito na napakasimple lang at napakasarap, talagang mapapaluto ka. Grabe. Ang kahit ni Ma'am Michelle Kawakubo.
Mas ko kay ma'am.
Grabe. <clears throat> Panalo. Si Boy Mukbang Kaili, kahit anong lulutuin namin, hindi siya namimili Kaili ng ulam dahil sinasanay ko to si Boy Mukbang nung siya ay maliit pa. Kasi pag sinasanay mo Kaili yung bata, nung maliit pa, pag lumalaki Kaili namimili ng pagkain. Kaya yung mga anak nyo Kaili, habang mas bata pa, huwag nyo nang sanayin na masarap na ulam kasi hindi natin masasabi pagdating ng panahon. Grabe. Kahit ganito lang Kaili, sabi, sold na. Mga pulo na. Ayos. Ah. Napakasimpleng ulam. <laughs> Ayos. Grabe. Tinirahan ko pala Kaili yung nanay ko ng konti kasi gustong-gusto nito ng nanay ko. Grabe. Kayo na lang humusga Kaili kung gaano to kasarap na ulam. Sa mga nakaka-relate lang. Grabe. Wow.
Ayos. Napapalaban kami kayo sa overload. Grabe. Ah. Panalo. Panoorin nyo ito Kaili yung sardinas natin na yung ginawa natin na Kaili style. Napakasarap din Kaili, spicy. Pwede nyong damihan Kaili para pagdating ng emergency ay meron kayong maulam na sardinas. Hindi na kayo pwedeng lumabas. Ah. Grabe. Solve na solve tayo Kaili. Grabe, overload lahat. <laughs> Ah. <laughs> Mahirap kumita talaga Kaili ng pera. <laughs> Naparami Kaili, grabe. Overload na overload.
Oh. Ayos, Kaili. Wow. Sumisipa, Kaili, yung anghang. Kala mo bulalo na naman yung kinain natin. Hirap talaga, Kaili, kumita ng pera. <laughs> Wow. Wow. Wow, wow, wow. Kanin pa, please.
Kanin pa, please.
Grabe. Panalo. Liligpit muna namin to, Kaili, dahil solve na solve tayo. Bago yung papaalam sa inyo. Yung Kaili, at solve na nga tayo sa simpleng recipe. Sardinas with udong, siyempre Kaili style. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
subscribe
At maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.